Ang sira ng bike mo, Tay. Ah. Ano sira ng bike mo po? Okay. Ah, flat. Aplat. Ah, Eto, tay, may pang vulcanize ako rito, Tay. Tulungan kita. Pati ah. nga, Tay. Ah, oh, Saan ka pa ba uwi, Tay? Yan lang sa mga Kasi may San Miguel. San Miguel, Pasig. Papuntang Palengke? Yes, alam nyo lang, shell lang ako. Ah, shell? Eto tayo, meron akong gamit, tulungan nyo ba? Bueno, may panghangin dyan. Po? May panghangin yung problema, sira eh. Ah, sira? Yung panghangin? Ote, oh, kayo pwede may baligtad dyan? sana sa mga pamangko eh. Alin po? Kaya ako, ko, hindi ko tala yung cellphone, papasundo sana ang pamangko. Ah, magpapasundo na sana, lang kayo? Sana, sana. Okay, okay, Kaso yan. wala kayong cellphone. Hindi, hmm. mati, okay. Ang ganyan. Okay. Nanumuto ko na yung bomba, pang bomba ko. Saan yung lahamit. Saan yung nadala ko? Eh, tiwala ako dahil malapit lang ako. Tapos tayo, nag-iendin ako. Ah, may ganito rin po. Ah, eh. Hanapin natin yung buta Ayun Ayun tayong buta so Okay tama? Ito face sticker Ito face sticker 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 ok nhớ nhớ quên natin kung okay na eh okay na tayo lang pera alin po? wala ka lang eh ay hindi po ako naniningil tay uh, Tignan natin tay baka may nakatusok eh. Ang ganoon ng bike mo tayo. Ayan tayo. Ganoon ba katawas yung upuan mo? Tay, i-testing mo muna. Ikot ka lang nga isa para sure tayo na makakauwi ka. Okay na tay? Okay. Ayun tay, makakarating ka na ng manggahan yan tay Salamat, ayun tala ah, Wala naman po, wala nga naman Ayun tay, pingin lang ang sticker mo Ayun ah, tay, ayun tay Ito, ito, ito Okay, salamat Wala nga naman po, wala nga naman Ay maraming, maraming salamat ah Wala nga naman po tay, wala nga naman Nakauwi din ako na Ah, kanina pa ba kayo naglalakad tay? Lalo Po? Oh. Sa Di Castro? De Castro? Ang layo nun! Magano ka ikot din ito ko eh. Kasi ikot pa ako ng ano, mapunta ang parkira sana eh. Kaya sa kagayon na ako dito eh. Ah. Uh -huh. Dahil ito. Nakita kasi kata dito to, nag naglalakad sa service road eh. Kaya aminto ako. kung iwit nga dito, mati pa mga masagasaan. Eh. Mati ka so, na masagasaan? Oh, Bakit po? Ay, ba? Ayaw, ayaw, magbigay eh. Tatawid lang dito pa dito na tumaan eh. Ah. Uh -huh. Thank you ha. Ah, wala naman po ulit eh. Antay lang kita maano. Ay hindi tay, ah, ako na pambala tay. amalaga mahalaga makauwi na ho kayo. Okay, salamat, salamat ha. Walang naman po tay, walang wala nga naman. Kita po tayo ulit. Salamat. Hey, Ikaw po. Salamat. Talit. Ano ba alam mo? Ah, nas po, nas. Ano ka? Salamat, salamat ha. Wala naman po. Ay, salamat, thank you. Sige po, ingat.